Putik na naman. Nasa putik na naman po tayo. Ay, naglo-loading tayo ng putik. Shout out. Walang katapos ang putik. Ano, dami oh. Ah, mga idol, daming putik. Parang hindi nauubos yung putik dito sa Paranaque. Shout out na lang sa operator, saka sa spotter. Ano? Ano? Putik na naman tayo ngayon, putik. Hindi nauubos yung putik dito. Dito sa creek. Makita niyo yung creek. Ano? Lalim oh. Dito iniipon. Pag naipon, ipapasa naman dito. Yan, tapos lalagay doon sa may mga butas. Dito lang trabaho natin ligo. Lagi araw-araw, walang walang katapusan paghahakot ng putik. Ah, dito pa rin tayo sa napakainit. Napakainit na lugar. Grabing init. Taga ano tayo ng ano, mga tirador tayo ng mga putik. Ah, mga putik tayo na ano yan, putik. Ayan po. Thank you po.